Ito na nga po, magpaplabaw po tayo. Yan po ang gagamba natin. Nakita po natin yung sasagingan. Ito po sa bundok. Okay. Shoutout muna nga po kay Kadagit, at kay Kasapot, kay Kabuls, at kay Ka Doc. O, sa ta- apat po ngayon. Okay, ito na nga po, ito na nga po, ayan na nga po. O, ayan na nga po, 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 ayan na nga po. Sirok po, sirok, sirok. Nyo, nyo, takatis po agad. Ang ating gagamba. Nagkatis na agad po le, agad. Ang dilaw po natin walang katis. Ito po ang ating, oh, wala na po sa jato. Wala na po. Oh, the, the gravity dirt na po to. Oh, ayan na nga po, ayan na nga. Oh, yung binitawan ng gagamba natin. Baka naawa siya, guys. Oh, ito, hindi na po niya bibitawan to, guys. Oh, ayan na nga po. Nagbilutan na nga po. Oh, ayan na nga po. Oh, ayan na nga po. Nag, ano, ayan na nga po, oh. Ayan na nga po. O, kita nyo naman po ang ating gagamba. Gaganda niya, guys. Oh, ayan po. Oo, oh, yun, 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 yun. Oh, maganda na siya, guys. Oh. Oh. Ikot, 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 ikot. Oo. Oh,